Alam mo ba na may isang pamilya na nasa likod ng bilyon-bilyong flood control budget sa bansa? Oo, sila ang Co Family at trending sila ngayon sa lahat ng balita at social media. Kilalanin natin sila. Si Claudine Co, kilalang influencer, pero mas malaking usapan ang kanyang pamilya. Ang tatay niya ay si Christopher Co, dating congressman at may-ari ng Hightone Construction, isa sa top flood control contractors. Ang tito naman niya, si Zaldy Co, kasalukuyang congressman at may-ari ng SunWest Construction, isa ring top contractor. Ang kapatid niya ay si Natasha Co, na naging congresswoman ng B H W Party List. At ang kanyang boyfriend, si Lem Lubiano, anak ng may-ari ng Centerways Construction, isa pang malaking contractor. Huwag din nating kalimutan, ang tita nila na si Diday Co ay vice governor ng Albay, kaya hindi na nakapagtataka kung bakit inuugnay ang pamilya Co sa mga flood control projects na dapat ay para sa bayan. Ngayon ang tanong, sila ba ay tunay na nagsisilbi sa tao o sila ang higit na nakikinabang? Ano sa tingin mo? At para sa mas detalyadong discussion, i-check ang comment section para sa link ng full video.